Hi everyone! Kinatapos ko lang kumain ng masarap na hapunan. Ang ulam ko pala ay mapakasarap na paksiw. Galing kay Sister Girly Mahinay. Shout out. Thank you sa blessings. At blessings talaga. Oo, madami kasi isda yun. Mga I think anim yun. Kaya blessings. Madaming <laughs> isda. Madaming ulam. So, for today's video, dahil okay na yung phone natin, okay na yung smartphone natin, shout out sa palibreng ayos ng aking brother Jesse Salubre. Ang sarap sa pakiramdam guys na may mga kapatid kang all-out support every time na may problem ka na hindi mo kayang solusyonan, dahil ako, in case of me, wala akong pambayad sa pagpapaayos ng aking cellphone.
What?
So, alam naman niya guys na nagbablog ako. Simpleng cellphone nga lang yung gamit natin. Inaayos lang natin yung pag-edit ng settings para medyo malinaw-linaw siya. So, pinaayos niya yung aking cellphone. Ang bait niya talaga. Super. <laughs> Kaya, shout out sa brother ko. Thank you sa paayos mood. Naayos na siya guys. Kaya, upload ulit ako dito sa aking account. Pasensya na kayo guys. Wala akong maisip na iba-vlog dahil medyo busy pa ako. Sorry, nagkamay lang ako habang kumakain. Sarap kumain ng nagkakamay. Malinis naman yung kamay ko, naghugas ako.
What?
So, ngayon ay, for today's topic about sa vlog na to guys. Share ko lang sa inyo yung salitang coward. Ayan, coward means duwag, di ba? Huwag tayong maging coward guys sa mga buhay natin. Every time na mayroon tayong nararamdaman na best opportunity, kailangan natin subukan, kailangan natin i-grab ng slight. Pero bago natin i-grab, syempre, isi-sure natin guys na mag-benefits tayo. So ako kasi, coward ako sa lahat ng bagay guys. Hindi ako yung type na every time na pakiramdam ko is best of me na to, hindi ko siya agad ginagrab. So, duwag akong subukan, duwag akong makipagsapalaran. <laughs> Ayan, kaya nga guys, hanggang ngayon, hindi pa ako nakakalayo sa pag-vlog. So, after 4 years, mag 4 years na ako ngayong, kailan ba? Basta ngayong taon na to, or maybe lumagpas na, 4 years na tayo sa pagbablog. Until now, wala pa tayong kita. May kunting ipon, pero hindi pa talaga totally mawi-withdraw dahil hindi pa kayang i-withdraw. So, dahil coward ako, duwag akong subukan yung mga ibang content na sinasuggest ng mga minsan ng mga nag-view sa atin. Ayan, kaya minsan walang mangyayari. Pag duwag ka sa isang bagay, pag duwag ka sa mga bagay-bagay na kailangan mo subukan, wala namang masama sa pagiging coward, pero not at all na magiging duwag ka. Kasi wala kang mararating. Pag every time na mayroon mga opportunity na nagpaparamdam o kailangan mong i-grab, kailangan minsan i-grab mo siya.
Dahil doon mo susubukan, doon mo masusubok yung katatagan ng sarili mong kakayanan. So, that's all lang guys. Good night na. At ang aking mata ay halatang antok na guys. Maaga pang gising ko dahil ang dami ko pang hugasin. For now is hindi muna ako maghuhugas dahil good pa na ang iyong person. Bye everyone! Thank you sa lahat ng mga nag-scroll, ng mga nanood, ng mga bagong subscriber ko. Welcome sa aking maliit na bahay. At sa lahat ng mga nag-comment, thank you so much everyone. Sana patuloy niyo akong suportahan, Jenny Salubre Vlog. At dito sa aking probinsya life, share ko sa inyo guys yung mga ganap o pupuntahan naming lugar para may ma-share ako sa inyong lahat. Thank you, bye!